Aries, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2-digit number ay number 13 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 4, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 9, number 18, number 27, number 33, at number 39. Taurus. Ang tagumpay ay dumarating sa mga marunong maghintay at kumilos ng may tiyaga. Huwag mawala ng loob sa mga pagsubok. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 7, number 2, at number 5. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 19, number 28, number 24, number 3, at number 36. Gemini, ikaw ay nasa tamang landas kung maniniwala ka sa galing mong magdesisyon. Panatilihin ang balanse sa isip at damdamin. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 21, number 30, number 33, at number 37. Cancer, makinig sa sinasabi ng iyong damdamin. Kalikasan ang nagpapahiwatig kung kailan ang tamang panahon para umaksyon. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 1, number 8, at number 4. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 11, number 35, number 22, number 26, at number 19. Leo, hindi natutulog ang pagkakataon, minsan ay nasa liwanag ng araw ang gabay mo. Maging bukas sa bago at magtiwala sa sarili. Para sa 2-digit number ay number 17 at number 23. Para sa 3-digit number ay number 5, number 7, at number 9.
Para sa 6-number lotto ay number 38, number 17, number 24, number 29, number 32, at number 12. Virgo, ang disiplina mo ay daan sa tagumpay. Huwag matakot sa pag-uulit ng proseso, ang bawat pagkilos ay may bunga. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 2, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 7, number 20, number 31, number 34, at number 40. Libra, ang pagkamit ng balanse sa buhay ay simula ng tagumpay. Hanapin ang panloob na katahimikan para marinig ang totoong gabay. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 4, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 12, number 21, number 30, number 33, at number 36. Scorpio, malalim ang iyong intuition, gamitin mo ito sa pagdedesisyon. Kalikasan ang nagsasabi kung kailan mo kailangang kumilos. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 22. Para sa 3-digit number ay number 3, number 8, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 23, number 17, number 25, number 20, number 30, at number 39. Sagittarius, panatilihin ang pananabik sa mga bagong karanasan. Kalikasan ang nagtuturo sa iyo ng direksyon kapag bukas ka sa pagbabago. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 18, number 23, number 29, number 35, at number 16.
Capricorn, ang bawat pagsusumikap mo ay may kalakip na bunga. Ang kalikasan ay sumusuporta sa mga may malinaw na layunin. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 1, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 38, number 19, number 27, number 32, at number 15. Aquarius, ang kakaibang pananaw mo ay maaaring maging susi ng tagumpay. Pakinggan ang mga palatandaan sa paligid. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 17, number 37, number 26, number 34, at number 22. Pisces, ang panaginip mo ay gabay ng iyong tadhana. Sa katahimikan mo matatagpuan ang tunay mong direksyon. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 3, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 33, number 16, number 20, number 25, number 30, at number 8.